Nakapulot pala ako ng pancit canton dito sa tapat ng bahay namin. Dahil sa pancit canton na napulot ko, naalala ko na dati masaya kaming mga magkakapatid na naghahati-hati at nag-aagawan sa pancit canton. Ngunit hindi ko na sila pwedeng makasama dahil may kanya-kanya na silang buhay at nasa malayo sila. Bigla kong naisip na marami palang pag-asa ng bayan dito sa lugar namin at kapag nakikita ko silang kumakain, lalong-lalo na pag maghahati-hati at mag-aagawan sila sa pancit canton, maaalala ko ang dating bonding naming mga magkakapatid. Kailangan ko na maglakad papunta sa Dali dahil doon ako bibili ng pancit canton. Sa Dali ang pinakamurang bilihan kaya dito ako pumunta para makatipid. Pagpasok ko sa Dali, una ko talagang hinanap ang pancit canton kasi wala naman akong ibang bibilhin kundi yun lang talaga. 150 pesos lang yung pera ko dito at kinakailangan natin pagkasyahin. Kumuha ko ng kalamansi, chili mansi at kumuha rin ako ng maanghang syempre kasi paborito ko ang maanghang. Babayaran ko na ang binili kong pancit canton at 13.75 ang isa at anim ito kaya 82.50. Yan, 82 pesos and 50 cents plus 1 peso na pambalot. Pagkatapos kong magbayad sa Dali, bumili ako ng itlog. Yung taglimang itlog, maliliit lang. 3 peraso kaya ito ay 15 pesos. Pagkatapos ay bumili ako ng tinapay, 5 piso isa yung hot monay. Ayan, very good. 50 pesos yung 10 peraso, di ba? Very good. Pauwi na ako at gumastos ako ng 148 and 50 cents. 83 dun sa Dali, 15 sa itlog, at 50 pesos para sa hot monay. Niluto na ni Mama ang pancit canton at ngayon ay nilalagay niya na ang mga seasonings. Ayan, di ba? Very good. Siyempre, nandyan rin yung hot monay. Hindi yan mawawala, partner sa pancit canton. At yung itlog naman, nilalagay na rin, syempre. Nakahain na ang pagkain at syempre ito, kakainin na siya ng mga pag-asa ng bayan. Ayan, kakain ng mga pag-asa ng bayan. Di ba mga bata, sila yung pag-asa ng bayan natin. Ayan, di ba? Very good. Pero syempre, yung baby dapat na pamangkin ko, si Danny Hope, siya talaga dapat ang unang kakain. Ito, syempre sinusubuan ko siya. Ako rin kasi yung nagbibideo, kaya hindi ko masyado maangguluhan. Ang hirap pag may hawak na tinidor at may hawak na camera, di ba? Very good. Ayan, si Carlos. So, yan talagang pinuno nila dito. Ayan, very good, very good, very good. Syempre, kakain rin ako dito. Ayan. Makikihalo-bilo rin ako sa kanila, di ba? Very good, very good, very good. Ayan na, mga pag-asa ng bayan, mag-aagawan na sa pancit canton. Ito talaga yung purpose kung bakit sila yung pinakain ko dito. Kasi dati, kaming mga magkakapatid, nag-aagawan kami sa plato ng pancit canton, 'di ba? Lalong-lalo na kapag paubos na yung pancit canton, 'di ba? Kung sino yung pwedeng kumabig doon sa plato na may tirang pancit canton, 'di ba? Ang saya nun. Kaso kasi hindi ko na talaga makakasama kumain ng pancit canton yung mga kapatid ko, kaya mas okay na rin siguro na makita ko yung mga batang ito na kumakain ng pancit canton.
Ang ngiti ng mga batang ito, mga batang pag-asa ng bayan, hindi matutumbasan kahit sabihin nating pansit canton, tinapay at itlog lang yan, pero yung ngiti nila talaga ay priceless, di ba? Very good. Ang sarap nila panoorin, lalong-lalo na nag-aagawan sila sa pagkain. Yung iba hindi kumakain kasi nahiya. Yan, yung pamangkin ko. Ayan, di ba? Very good. Bigyan natin si RJ, syempre. Kumuha ko dito ng tinapay at pansit canton. Ibibigay ko dito kay RJ kasi si RJ ito sobrang mahiyain talaga nito, 'di ba? Ito siya, ito yung bata na kasama ko nung nakaraan. Hindi, joke lang pala, ako pala yung kumain. Ako pala yung kumain, pabayaan mo si RJ. Ang mahalaga makakain ako kahit wag na kumain si RJ, 'di ba? Very good, very good, very good. Ito na yung para kay RJ, totoo na, seryoso na. Ayan, masarap yung kain niya. Very good. Ayan, yung mga bata, ayan na, para mga zombie kumain, no? Ayan, yan yung mga pag-asa ng bayan. Tingnan nyo naman kung kumain. Ito, hindi talaga kumain to. Sobrang mahiyain talaga nito. Yan yung mga pag-asa ng bayan, nag-aagawan na. Ito talagang pinaka-exciting part kapag kumakain ng pansit canton talaga. Yung tipong konting-konti na lang talaga, nag-aagawan na sila sa mga huling peraso ng pansit canton. Ayan, di ba? Yan talaga yung the best kapag konting-konti na lang nag-aagawan talaga. Ang sarap nila panoorin sa totoo lang. Naalala ko dito yung nakaraan, yung mga panahon na kami mga magkakapatid, nagagawa kami sa pansit canton. Ang sarap balikan ng mga alaala na yon. At ito na, ubos na ang kalat nila kumain, di ba? Hindi yan very good.